Mm. Ah, napakalamig na. Di ba't gano'n naman? <laughs> So, what's up mga repa? Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Dahil gabi ngayon, mapupunta tayo doon sa kabila. Kukuha ng pagkain, kakainin ng aso. <laughs> Alam ko kakainin namin. Tulog ang aking pamangkin. Ayun. Yung isa, ayun. Nag-workout mga repa. So, let's go. Kailangan natin ano. Ayan. Nikot lang natin ng konti dahil baka hindi tayo makita sa ating camera. Papunta na tayo doon. Babalik ako kayo. Sa! Eto na. Eto na guys yung ipapakain natin sa aso. Pagkain natin. Yung iba rito, bibigyan natin yung aso kasi masarap to eh. No, kakainin natin guys to. Yeah.
Burger sa akin.
<laughs> Tignan nyo ah. Sisig. Ang sarap mga repa eh no. Sisig. May lumpia pa, taas ayan. Yeah, tara, let's go. Kakainin natin mamaya. Painom pa nga. Ay, naglalakad na naman tayo dito mga repa. Punta sa tindahan at nagpapahinga. Napagod ako. Napagod ako. Napagod ako sa paghabol sa aso dahil nakawala. Si Shepherd, si Sky, mga repa. Ano? So, bibili tayo dito sa may tindahan mga repa. Alright. Tayo pabili po. Pabili po. Ay, sarado na. Sarado na mga repa. So, let's go. So, ayun mga repa. Meron tayo ditong sisig. Ayan dito yan mga repa. Yun. Alright. Dahil wala tayo, bigyan natin ng ano, smooth, smooth hit lang mga repa, smooth hit. Alright. Wait lang natin ito mga repa, no? So, babalik ako mamaya. Let's go!
Hmm? Ano ba talaga yan?
Pink lang dyan. Maliit. Ma, brown na lang akin.
So ayan, let's go. Isang busina muna. Wala. Atras tayo. Oh. Baba ka na da.
Kape.
Hoy, magmumotor kayo.
Ha, magmamotor kami.
Yung, yung motor gagamitin nyo.
Ano ba yan?
Hinatid ko lang kayo dito. So let's go, pauwi na. Ayan. Iwan na natin sila rito. Ayan, papasok. Si mama niya lang maghahatid. Si mama niya talagang naghahatid dyan mga repa. So tara, let's go. Brum brum. Skirsh skirsh. Burp burp. So ayun mga repa, nakauwi na tayo mga repa. Nandito na tayo sa bahay. At ngayon ay magkakape tayo. Let's go! Ito na nga pala yung kape natin mga repa. So, natimpla ko na to kanina. Iniwan ko lang kasi naghatid ako sa kabila. Kinuha ko lang yung e-bike. Ngayon, ito na. Tara, samahan niyo ako magkape. Mmm. Ah, napakalamig na. Di ba't gano'n naman? <laughs> So ayun mga repa, hindi ko na papahabain pa ang ating vlog kasi sana suportahan ninyo. At maraming maraming salamat sa mga bago nating mga followers at subscribers mga repa. So ngayon, wala tayong ibang gagawin kundi mag-iisip na naman ng panibagong content at ng may may vlog na naman tayo. Pero daily content to mga repa, kaya huwag kayong mag-alala. Isasama ko kayo kahit saan man tayo magpunta dito sa ating bansa. At kung ano man gagawin natin, ipapakita na sa inyo. Let's go! So, bye-bye! See you soon and see you tomorrow. See you again, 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 again!